We're still grieving for my mom, and now we're grieving for Ricky. It's, it's particularly hard for my children because they lost their dad and their mamita at the same time. So
Ma'am, last from my end, kamusta po kayo? You lost your mom and your, Mister Ricky Davao as well.
it's been really very hard. Although Ricky has been sick for the last couple of months, but he really fought. He really fought a good fight. But it's, it's difficult because, you know, when you grieve, your grieving naman is not finished after, after you've put them in their final resting place. So we're still grieving for my mom, and now we're grieving for Ricky. It's, it's particularly hard for my children because they lost their dad and their mamita at the same time. So is it difficult? Yes, it is difficult. Um, we are just trying to draw strength from each other and just praying for God's strength that we are able to go through this, um, together. And, um, ang, ang sinasabi ko na lang sa mga bata, we honor your mamita and your dad by being excellent in what we do, by being good people, and that's how you honor them. Kung ano man yung mga itinuro nila sa amin, yun, that's what we will try to share to other people. So, um, but it is difficult because it's, uh, it's just hard. <laughs>
Natural, nagluluksa na naman po ang lokal na aliwan sa pagpanaw po ng isang magaling na aktor at direktor na si Ricky Davao.
Hmm.
Alam mo, Romel, ang naaalala ko talaga, noong buong buo pa ang Tuesday group ng mga reporters kami yon, alam niya kung nasaan kami. Alam mo yan, dahil punchline, laugh line, di ba? Oh, pupunta siya.
Yes, nandun pa ako nagpe-perform, oo.
At kapag hawak na niya ang mikropono, ay wala na, hindi na makakakanta pa yung iba. Kaya lagi namin sinasabi, naku, ayan na si Ricky. Wag nang ano, wag nang mag-ambisyon pang kumanta dahil siya ang kakanta ng kakanta.
<chuckles>
Naaalala ko ang isang tao na walang kontrobersiya sa buhay, ano? Wala tayong narinig, wala tayong nabalitaan, mahal siya ng lahat, di ba?
Oo. Tahimik lagi. Mm.
Yun. Ikaw, ano naaalala mo kay Ricky?
Wal wala akong naba nabalitaan na may nagalit sa kanya at mal ang maganda dun malapit siya sa mga reporters. Ang dami niyang pictures na kasama ang mga reporters, sobra.
Totoo. Oo, malapit siya. Meron siyang tulay sa amin.
Oo.
Kaya mahal na mahal namin siya.
Mm.
Ang dami po nagtatanong, biglaan daw po ang pagpanaw ni Ricky Davao. Kung naaalala niyo po mga kapatid, meron pa po kaming, meron na po kaming binanggit noong December ten tungkol sa kanyang pinagdadaanan. Panoorin po natin ito.
Eto.
December tenth yan, ah.
Nakarating sa akin ang balita na may pinagdadaanan ngayon na magaling na aktor na, na aktor at direktor na si Ricky Davao. Ah, hindi po mula sa amin ni Romel manggagaling kung ano po ang kanyang pinagdadaanan sakit ngayon. Mas maganda po kung sa kanyang pamilya magmumula ang balita. Pero isa lamang po ang sabi ng aking source, humihiling po ng dasal ang pamilya. Kung meron po tayong uh, labis-labis na panahon, ika nga, o kaya ay igawa po natin siya ng uh, kahit nakatiting, kahit kaunti lamang po na bahagi sa ating panalangin. Si Ricky Davao po ay may pinagdadaanan. Sana po ipagdasal natin siya. Ipagdasal natin. Ayun, Romel, December yan. Halos anim na buwan siya na nakipaglaban sa kanyang karamdaman. Hindi po biglaan na lahat, kaya lamang po masyado pong pinag-ingatan ng pamilya yung kanyang kalagayan. At sa mga nagtatanong po kung ilang taon na silang uh, hiwalay ni Miss Jackie Lou Blanco, dahil ang karelasyon niya ngayon ay si Mayet, di ba? Si Mayet Malca uh, Daroca. At inamin naman po niya yon nitong mga huling sandali. Um, meron po akong isang pangako kay Ricky na masasama sa kanyang hukay. Napagkwentuhan po namin yan. Sabi twenty years, hindi po. ten years na mahigit lang po silang nagkasama. Yung sampung taon na sinasabi natin, nakatira pa rin po sila sa iisang bubong, pero magkahiwalay na sila ng tulugan. Yun yun.
Hmm.
At yun ay ipinangako ko, promise, hindi ko yan ilalabas. Hindi ko gagamiting material yan sa anumang programa at sa aking column. At napanindigan ko yon. Kaya ako'y uh, talagang nagpapasalamat din dahil hindi ko yun inilabas kahit kailan, kahit pa, alam mo kasi sa aming hanap buhay, yung betrayal of trust, napakahalaga.
Mm.
Kapag nangako ka at inilabas mo, hindi ka na makakaulit. Kaya talagang inayos ko yun, talagang kahit ano pa mangyari, marami nagtatanong, hindi ko po uh, ibinalita kahit minsan, sa totoo lang.
Oh, 'di ba?
Sabi ni Juris Doctor Channel, napakalaking kawalan sa industriya ang pagpanaw ni Ricky Davao. Isa siyang haligi ng pelikula at telebisyon. Hinangaan hindi lamang sa husay sa pagganap, kundi sa pagiging tunay na profesional at mabuting tao. Mahirap paniwalaan na wala na siya, pero mananatili ang alaala niya sa bawat karakter na kanyang binuhay at sa bawat pusong hinipo niya. Paalam, Sir Ricky Davao, at maraming salamat. Tama ito eh. Maraming salamat lamang talaga ang ating masasabi at walang paalam kundi isang mabuting biyahe, payapang biyahe lamang, di ba?
Sa mga gusto pong, ah, magbigay ng pinakahuling respeto kay Mister Ricky Davao, nasa Heritage Park ang kanyang mga labi at doon po natin na maibibigay ang ating panalangin at huling paalam.
Correct.
Okay, sabi ni Dan Clavesillas, nakalulungkot po talaga at namaalam na naman ang isang mahusay na aktor na nagbigay po sa atin ng magagandang pelikula noon pa man.
Hmm.
May he rest in peace. Ayan. Tapos sabi naman ni Jo, sabi ni Jo, alam mo, pag pinapanood ko nanay ang mga pelikula niya, natutuwa ako. Ngayon binabalik-balikan ko kasi hindi ko akalain ano, para akong nabigla, parang kailan lang, buhay na buhay pa, tapos biglang ngayon wala na. Ano eh, ang daming na-shock, ang daming nagulat.
Mm.
Dahil syempre, wala nang balitang anuman, di ba? Wala.
Opo, tikom tikom lahat sila, ayaw nilang mag-ano, magsalita ng mga kung ano-ano, yung detalye para hindi pag-usapan oo, talagang, ah, panatili nila na hindi pag-usapan kasi yun ang gusto daw ni Ricky Davao na matahimik lang, kaso wala, ayaw niyang pinag-uusapan daw siya, sabi niya, 'di ba?
Pribado talaga. Mm-mm. Pribado. Oo. At saka, hindi naman sa ayaw pinag-uusapan, kundi yung pamilya ay, ah, talagang hindi sila ganun eh. Eh yun nga, hiwalay na sila ni Jackie Lou, wala naman tayo narinig na anuman.
Hmm. Oo.
At talagang ang respeto at pagmamahal nila sa kanilang mga anak hindi nawala kailanman. At pati respeto nila sa isa't isa.
Is mm.
Sabi ni Boy Sikaragay, oo nga po Nay, wala ako nabalitaan na nasangkot siya sa mga kontrobersiya o may nakaaway na artista. Napaka-gentleman niya at talagang aktor na napaka-talented. Rest in peace, Sir Ricky Davao.
Mm.
Mabenta ang Heritage Park lately. Oo nga, sunod-sunod. Parang sabi nga noon nila, nila Janine, di ba? Parang ginawa na nilang bakasyonan.
Yun ang nakakalungkot sobra, dire-diretso.
Parang gano'n. Sana po, ay sabi nga natin, mapatid na sana yung tanikala.
Maputol. Mm.
Mapatid na sana yung tanikala ng sunod-sunod na pagpanaw ng mga personalidad dito kay Ricky Davao. Pero ay wala eh, hindi ba sabi nga, may oras ng pagtatanim, may oras din ng tag-, pag-ani, kung paanong merong, ah, oras na tayo lumuluha at oras na tayo naman ay nagsasaya.
Hmm.
Ang pinakamahalaga, yung alam natin ang katotohanan na pagkatapos ng buhay natin sa lupa ay mayroon tayong inaasahan na karugtong na buhay pa sa kabilang, ano, sa langit, di ba?
Mm. Mundo, mm.
Yun yun eh, yung, yung, yung pag-asa na kahit mawala tayo sa lupa, merong eternal life. Yun ang pinakamahalaga.
Pinakamasaya, Dahil doon walang, wala nang kalungkutan at sakit, ika nga, di ba?
Mm-mm. Oo. Wala nang pain, wala nang problema, lahat ay dinala na.
Mm-mm.
At uh, papahirin na ng Diyos ang lahat ng luha. Yun ang ating kapaniwalaan ng mga Kristiyano, di ba? Mawawala na yan.
Totoo.
Sabi ni Marichu, nakakalungkot lang po isipin na puro haligi ng showbiz industry ang sunod-sunod na nawawala. Nakapanghihinayang. Tama ka, Marichu. At uh, uh, sa lahat po ng mga iniwan ni Ricky Davao, naaalalahanin namin bilang isang uh, mabuting kaibigan, magaling na aktor at direktor. Isang tao po na tumagal dito sa industriyang lokal na wala kang mababalitaan na nakaaway. Kung meron man, sinasarili niya yon, di ba? Ay, nako.
Hmm.
At eto sabi ni Eddie Letada, at napaka-cool niyang mag-direct na, kalmadong-kalmado magbigay ng instruction sa bawat eksenang kukunan. Ilang serye din ang nilabasan ko na siya ang aking direktor. Super bait niya po, sabi ni Eddie Letada.
Hmm.
At sabi ni Zaldi Aquino, naalala ko, nakilala ko si Ricky Davao dahil sa inyo. Tama. Hindi siya nawawala talaga sa mga, alam na alam niya kung nasaan ang Tuesday group. Nay, saan kayo?
<chuckles>
Anong line? Kasi dalawa yun, diba?
<laughs>
Kung gaano kagaling at kabait si Sir Ricky Davao, marami ang nagmamahal at nagluluksa. Kaya kung ano ang itinanim, ganun din talaga ang aanihin. Rest in peace.